Alright mga idol, no? So ito, ibalik mo daw nyo yung ano, floater mo, yung sakit muna nyo. Ibalik mo. Titingnan natin kung gagana. Honda CR-V ano, second Gen. Nakalagay na. So nung hinugot mo, floater ang problema, no? On ko ha. Nakabalik na. On. Oh. Ayan, nangalahati siya.
Hugot yan.
Hugot yan. Balik mo daw. Honda CR-V second Gen, ano, nagluluko yung floater. Off. On. Oh, naangat eh. Baklasin nga natin kung may laman ng tangki niya. Tanggalin mo yung ano. Iangat natin kasi accurate dito eh. So ayan ano, pag inop, sakto naman yung baba tapos kalahati yung kanyang kamay, no. Dami nung gasolina niya kalahati. So titingnan natin yung tangke, no. Kasi tumitirik to lagi na CR-V na to. Parang wala daw laman lagi yung ano nito eh. Tangke nito. Ha? So dito para makasigurado tayo kung may laman to loob. Ayan lang oh. Tanggalin natin yung ano. Silipin natin sa loob kung talagang may gas ba o wala talaga. Tapos galawin natin ang floater kung sira. Kuha ko ng ano ba yung 8?
Ito.
So alright guys, mga idol. Tatanggalin na natin yung ano no. O nyo, silip. Yan, iangat mo lang siya oh. Tingnan natin kung may gas. Sumingaw na. Kasi doon, yung, oh nyo. Ito tanggalin natin hose para mano natin.
Oh, yun nga kanina ko pa sinasabi sa iyo.
Kaya nga, oh, sige. Alright mga kapatid, tatanggalin natin yung hose. Kasi hindi siya maangat, no? Hanggang dito lang yung angat niya, hindi makita kung may gas o wala. Ayan mga kapatid, no? Iangat na. Tingnan natin kung may gas nga talaga o wala. Kasi sa gates kalahati. Tapos tumitirik ito. Baka mamaya panel board na nga may problema.
Wala nga.
Wala nga. So, ayun nga. Talagang panel board na nga ang problema. Titirik nga talaga ito.
Dapat yan, pagka hinugot mo rito, walang ano ro, reaksyon, babayag.
Ayun nga yun. Kala.
Patawag kay Ma'am Jake.
Oo, wala nga talaga.
Patawag mo si Ma'am Jake.
So panel board talaga mga boss, CRV 2nd Gen, dito talaga ang problema, no. Pag ginon mo ang susi, kahit walang gas, kalahati. Kalahati yung gates dito. So yun lang ano, 2nd Gen na CRV. Nagluloko ang panel board na yung gates doon, hindi na yung floater ang sira. So ang floater ay maayos. Ayun. Kaya nga lang makakabili tayo niyan ay surplus buo na panel board. Yun mga boss, no. So yun mga idol, no. Titingnan natin kung bibilihan ng bago na panel board to. Di natin alam kung nare-repair pa ito na panel board na to. Okay mga idol, no, binabalik na ni idol ninyo yung ano, floater. Kasi wala talagang gas ang naglulukayo yung kanyang floater. Wala na tayong magagawa dyan mga idol, no. Ay floater, yung panel board, yung gauge. So dito sa floater walang problema, no mga boss. Napaka tibay ng floater ni CRV. Pero pagdating doon sa panel board, yung mga gates, pag nagloko, ay sira na ang lahat na pinag-ipunan nyo dito. Kaya pag binibinta to mga bossing, itong CRV na ito, bagsak presyo. B1 take 1 na to ngayon eh. So mabibili mo na lang siya sa halagang 100, dalawang piraso na na CRV. Sasamahan ko kayo doon kay Idol Master Garage. Ay kay ano, Idol ano, sino ba yun nyo? Nyo?
Malay ko sa inyo.
Si yung idol natin, sino ngayon? Yung nagbibinta ng masikanhan? Easy Garage, boy, Easy Garage, si Idol. Sasamahan ko kayo doon, B1 Tikwa na ito na CRV. So ito no, mga sa katunayan mga idol, binabalik na ni idol ninyo ano, yung floater. Hinihimay-himay niya na yung mga hose. Pagsalpak, pagkabit, panel board ang sira. Gates ng fuel ang sira. Kaya nga lang, buo na siguro talaga nabibili yon. Ngayon ay hayaan na lang natin na ganyan siya. Basta importante magkarga tayo ano. Karga-karga tayo ng gas para hindi tumirik.
Yan mo ang susi doon, tatagis na.
On natin ang susi, mga boss. On natin na walang laman, kakalahati ito siya. Ayan yung sa fuel. Ayan nyo, on. Kalahati. Lagpas.
On.
Ha? On.
Off.
Off. Bagsak.
On.
On. Kalahati.
Start.
Start. Start natin kung andar pa. Ah, start. Mandar. Pero mo walang laman na gasolina. Kakaunti lang. Kalahati sa gauge. Grabe ka naman, CRV. Ba't nagkaganyan ka naman? Nag-overheat ka na nga minsan, ganyan ka pa. Anong klase ka ba naman, CRV? Idol na idol pa naman kita.
Idolin mo si Kini.
<laughs> So ayan lang mga kababayan, ano? Sinishare ko lang sa inyo kung ano naging sira ni CRV. Kasi karamihan ang pinagdidiskitahan natin ay floater. So hindi lahat ng gasolina na naangat ay ang problema floater kaagad. Ayun kaagad ang ating suspect. Hindi lahat na ganun, ano, mga kababayan, mga kamekaniko, mga katim. So yung panel board na to, yung gates na to ay nasisira din yan. Oh. Okay, so yun lang. Gusto lang natin i-share sa madlang people, mga idol, ano. Alright. So alright mga boss, no. Gusto ko lang i-share sa inyo mga ka-team, mga kamekaniko, mga kababayan. Pagka ayaw umangat ng gauge nyo dito sa panel board, sa gauge ng gasolina, hindi ibig sabihin floater na kagad ang sira. So, wag natin kagad diskitahan yung floater, mga boss, mga kababayan, mga kamekaniko, okay? So, isipin nyo rin na itong gauge na to ay nasisira. Yan. Ito yung dito tayo nakatingin, ano? Kung may gas pa o wala na. So, hindi po pwedeng hindi masira yan. Ang pagdidiskitahan kagad natin ay floater. So, okay, maliwanag, no? Kaya mas mainam pagka nag full tank kayo at hindi gumalaw to, so baka isipin nyo ay floater kagad. Oh, yung iba, floater. Nangyayari yung ganon. Pero, i-check nyo rin tong gauge. Yan. Paano nga ba mag-check niyan? So, yung ginawa namin kanina, tinanggal namin yung socket. Pag on dito, kahit di na nakasaksak doon sa floater, Ay gumagana pa rin dito. So ibig sabihin, sira talaga to. Kasi kahit di nakasaksak doon yung sakit niya sa floater, sa connection, ay naangat ito. Okay? So kung wala naman reaksyon na nakaangat doon, ay nakasalpak doon, tapos pag on dito eh gumana nga rin siya ng ano, tama sa gas doon sa gauge. Eh, ayos siya. So yun lang mga boss, no? Para maliwanag lang tayo. So ayun, sinishare lang natin kung anong trabaho ng gauge saka doon sa floater. Okay mga boss, CR-V 2nd Gen. Like and share, follow ng ating channel, ano, JESS Mechanic. Honda CR-V 2005 model, nagloko ang fuel gauge. Okay mga boss, thank you for watching mga idol.